Sige po, tayo po muna ay manalangin. Salamat, aming Panginoong Diyos, at purihin ang inyong pangalan sapagkat patuloy kayong tapat, patuloy kayong nagpapakita ng inyong pag-ibig at paggabay sa amin sa bawat sandali. So we rest upon your Holy Spirit to work in our lives, O Lord. Ano man ang aming mga kahinaan at kakulangan, may you be the one to strengthen us. Help us to desire to glorify you in all things. Huwag niyong hayaan, Panginoon, ang inyong mga salita ay lumipas lamang sa amin ng walang kabuluhan, pero ito po ay tumimo sa amin, lalo na po sa mga pagkakataon ng aming pag-aaral, at ihanda niyo muli ang aming puso para muli sa aming celebration of the Lord's Supper. We praise and thank you in the Lord Jesus' name. Ating papag-aralan ay patungkol sa the blessings of our redemption in Christ. The blessings of our redemption in Christ. Ang mga pagpapala ng katubusan natin sa Panginoong Jesucristo. Alam po natin kung mayroong isang napakagandang pagkakataon para alalahanin natin ang ginawa ng Panginoon at ang mga pagpapala na meron tayo dahil sa Kanya ay ito ang Lord's Supper. Sapagkat ang Diyos ang nag-utos na dapat palagi nating alalahanin ang Kanyang ginawa hanggang sa panahon na siya ay bumalik para kunin tayo. Ang key verse natin for this particular thought is Ephesians chapter 1, verse number 7. Ephesians chapter 1, verse 7. Familiar text, kung saan sabi, "In Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins, according to the riches of His grace." Sa Filipino, tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng Kanyang dugo at pinatawad ang ating mga kasalanan. Ganoon kasagana ang Kanyang kagandahang loob. Kung meron daw isang bagay na hindi natin dapat makalimutan kung tayo mga tunay na mga anak ng Diyos, ay kung papaano na nagkaroon tayo ng pag-asa, kung papaano nagkaroon tayo ng katubusan at kaligtasan dahil lamang sa napakahalagang sakripisyo ng ating Panginoong Jesucristo sa krus ng Kalbaryo. Huwag nawa daw mawala sa atin habang tayo naglalakbay sa buhay nito bilang mga mananampalataya, yung ganong malaking pagtanaw at pasasalamat sa Diyos. When we observe the Lord's Supper, yung cup, Now, of course, may laman, whether it be juice or wine, it represents the blood of the Lord Jesus Christ, yung dugo ng ating Panginoong Jesucristo. And the bread would of course represent His body para paalalahanan tayo ng kanyang dakilang sakripisyo at kamatayan para sa ating kasalanan. Hindi maliit na bagay yun. Sapagkat ang kanyang dugo, ang kanyang ibinigay, ang kanyang buhay, ang kanyang inialay, hindi kung kanino pa man. It was the precious blood of the Lord Jesus Christ. Kaya ang sabi, ganoon kasagana ang kanyang kagandahang loob. Kaya hindi natin dapat baliwalain, hindi natin dapat kalimutan, lalo tayong maging mapasalamatin. Pero para mas ma-appreciate pa natin yan, kailangan makuha pa natin yung kabuuan ng context na ito. Papaano ba tayo binigyan ng Diyos ng napakaraming mga pagpapalang spiritual? Kailangan natin bumalik sa verse number 3, kung saan sinasabi ni Apostle Paul, "Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ." Sa Filipino, purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo na siyang nagpala sa atin ng bawat pagpapalang espiritual sa kalangitan sa pamamagitan ni Kristo. Binabasa ko pa lang ito at marahil kayo, mararamdaman niyo agad yung masidhing damdamin ni Apostol Pablo. Bakit gano'n na lang siya magpuri, gano'n siya magpasalamat sa Diyos? At ito daw, at dahil siya ang nagpala sa atin ng bawat pagpapalang espiritual. At dito makikita po natin kung gaano kahalaga ang mga pagpapalang espiritual. Higit pa ito sa anumang material na pagpapala na meron tayo o pwedeng magkaroon. Dahil ang mga spiritual na mga pagpapalang ito, ito yung walang hanggan. At ito yung kailanman ay hindi mawawala. Ayon nga sa 1 Peter chapter 1 verse 4, we have an inheritance incorruptible and undefiled, and that does not fade away, reserved in heaven for you. Sa Filipino, ginawa niya ito para sa isang manang hindi nabubulok, hindi narurumihan, at hindi kumukupas na inilaan sa langit para sa atin. Kaya para sa mga totoong Kristiyano, palaging dapat malinaw ang ating kaisipan, pwede tayong pagpalain ng Diyos sa mundong ito at salamat sa Diyos sa lahat ng pagpapala. But the best is yet to come. Yung mga ini-in-store para sa atin ng Diyos, higit-higit pa yun sa kaya natin isipin. Pero how many Christians are still excited for that time. Baka nakalimutan na natin. And so pinapaalala sa atin through this passage na yung mga tinatawag na mga pagpapalang spiritual in heavenly places sa makalangit na lugar dahil kay Kristo ay mas mataas, mas mabuti, at mas tumatagal. They are more secure compared to any earthly blessings that we have or might have. Kaya isipin natin, kung tama lang na magpasalamat tayo mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala na meron tayo ngayon on this earth, hindi mas higit pa daw at lalo dapat umaapaw ang puso natin sa pagpapasalamat at pagpupuri sa Diyos sa lahat at bawat spiritual na pagpapalang meron siyang ibinibigay sa atin. Kaya pala, gano'n na lang ang damdamin ni Apostol Pablo. But I'm afraid many Christians today have forgotten or probably are not aware of the spiritual blessings we have in Christ. Kaya hindi tayo ganun excited eh. Parang hindi natin nakikita o hindi natin nasusukat. Kaya hindi natin alam na sobra-sobra palang daming spiritual na pagpapala ng Diyos. Wala doon ang ating isip at puso. Hindi natin natutunan na makita mula sa salita ng Diyos at ipagpasalamat sa Diyos. Tandaan niyo po ang pagkakasabi, binabanggit bawat spiritual na pagpapala. Ibig sabihin, bilang ang Diyos ay napakabuting Ama, gusto niyang ibigay lahat ng pupwedeng pagpapala sa atin na kanyang mga anak. Hindi siya nagdadamot. Ibibigay niya yun at patuloy niyang binibigay at anumang pwede. At tandaan natin, ito ay tanging sa pamamagitan lang ng Panginoong Hesu Kristo. Kaya yung mga tao na gusto yung pagpapala pero ayaw si Kristo, wala kang aasahang ganun. Maaring dito sa mundong ito, feeling mo ikaw ang pinakamapalad, pero hanggat wala ang Panginoong Hesu Kristo, lahat ng yun mawawala ng kabuluhan. Kaya dapat alam natin ang totoong pagpapala na galing sa Diyos. Tanging sa mga tunay na mga mananampalataya o Kristiyano na kumikilala sa Diyos. Hindi pwede sa mga hindi mananampalataya. So kung isa ka sa mga hindi mananampalataya o marahil andiyan ka lang sa gitna, ayaw mo magkaroon ng paglapit sa Panginoon para tiyakin na mapaalalahanan ka ng Diyos. Kailangan mo ng tagapagligtas ng Panginoong Hesu Kristo. Kung hindi, lahat ng pinagsisikapan mawawala ng saysay. Pero sa lahat naman ng mga mananampalataya, kung feeling natin para tayong kinakapos, pero sabi din ng Biblia, kompleto tayo dahil sa ating Panginoong Hesu Kristo. Wala nang kulang.
Kailangan lang natin makita at maunawaan ano ba ang mga pagpapalang ito na kanyang binibigay. Unang binabanggit na spiritual na pagpapala ay yung binanggit kanina ni Pastor Eric yun eh, yung pagpili sa atin ng Diyos. Sabi sa verse 1, verse number 4, just as He chose us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Sa Filipino, ito ay ayon sa pagpili niya sa atin kay Kristo bago itatag ang sanlibutan upang tayo maging mga banal at walang kapintasan sa harapan niya sa pag-ibig. Kapag naunawaan natin na pinili pala ako ng Diyos bago pa ako ipanganak, bago pa mabuo ang mundo, bago pa lahat, eh, hindi ba dapat lalo kang mamangha at sabihin mong, wow, anong klaseng pag-ibig, Panginoon? At gaano kalawak ang karunungan ng Diyos para makita niya tayo. Matagal pa bago tayo panganak, kasama na tayo sa plano niya. Makikita natin ang kapangyarihan ng Diyos para isakatuparan ito. Makikita natin ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos para ibigay niya ang kanyang anak. Makikita natin ang biyaya ng Diyos kahit sa mga makasalanan hindi karapat-dapat. At ang kanyang malaking awa. Ang dami-daming nagka-come into play na ginagamit ng Diyos sa kanyang katangian para maisakatuparan ito. Pinlano niya na noon pa, pero isinakatuparan niya sa panahon. At sabi diyan, we are chosen by God the Father in Him, sa pamamagitan ng kanyang anak. Kaya ibig sabihin, wala tayong kahit anumang bahagi. Imposible tayong magmalaki. It's all in Christ. Di wala nga tayong contribution, di pa tayo pinapanganak, pero kasama tayo sa pinili kung tinubos ka na niya. Paano mo malalaman kung hindi ka pa Kristiyano, kung kasama ka sa pinili ng Diyos? Ang tanong, sino ba si Kristo para sa'yo? Mahalaga ba siya o hindi? Yun ang magiging sagot. Kung mahalaga si Kristo, marahil kasama ka doon at nakilala mo siya bilang tagapagligtas, kasama ka sa noon pa pinili niya. Pero hindi mo masasabi yun kung hindi mo pa siya kikilalanin ngayon. Tayo ngayon na lang natin nalalaman, pero sa Diyos, alam na niya lahat yan. No wonder, gano'n na lang dapat ang pasasalamat natin. Salamat, Panginoon. Pwedeng wala ako dyan. Hindi pwede nang hindi ako nabuhay eh. Pero salamat, Panginoon. At yun daw magbibigay sa atin ng hindi lamang pagpupuri sa Diyos, kundi yung determinasyon na mabuhay para sa Diyos at ang buhay natin maging banal.
At walang kapintasan, without blame. Alam natin, tanging kapangyarihan lang ng Diyos ang makagagawa nun. Because lahat tayo may kahinaan at kapintasan. Pero sa Diyos, magaganap iyon. At ikinumpara ni Adam Clarke ang sakripisyong ito gaya daw ng pamantayan sa mga sakripisyo sa Old Testament. Di ba yun naman, dapat daw yung sakripisyo walang dungis, banal. Eh ang tawag sa atin sa Bible, especially the book of Romans, we are living sacrifice. Tayo yung buhay na handog. So sa mga tinubos ng Panginoon, yun na yun dahil sa Diyos na gumawa sa atin. At tandaan niyo ang kadugtong dyan, in love. Hindi mo pwedeng gawin yan nang walang pag-ibig or else, just like in 1 Corinthians 13, para ka lang batingaw, clanging cymbal, walang halaga. Kahit na ikaw pa maging martir, it doesn't matter kung hindi para sa pag-ibig sa Diyos. And even if we are here, and salamat sa lahat ng andito, pero kung wala tayong pag-ibig sa Diyos, mawala ng saysay, mga kapatid. So it's always the Holy Spirit checking us. Isa pa lang yan sa pagpapalang spiritual na meron tayo. Pangalawa, na pagpapalang spiritual, nasa verse number 5. Ano ang sabi sa verse number 5? He predestined us for adoption to Himself as sons through Jesus Christ according to the purpose of His will. Our adoption as children of God. Tandaan niyo, originally, dahil sa kasalanan, hindi tayo ituturing na anak ng Diyos. Nilikha tayo ng Diyos. Pero kailangan tubusin tayo ng Panginoong Kristo para maging bahagi ng kanyang pamilya. Kaya hindi lahat may automatic na assurance to be children of God. Pero napakalaking pasasalamat nun kapag tayo daw ginawang anak ng Diyos. Alam niyo naman ang John 1:12, as many as received Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe in His name. Sino man ang tumanggap sa Kanya, kabaliktaran ng mga tumatanggi, ay pinagkalooban ng karapatang maging mga anak ng Diyos, kahit sino pa yan. Pero kailangan handa kang kumilala sa Kanya. Yun yun. At kapag sumampalataya tayo sa Panginoon, wala nang pinakamasarap kundi tawaging anak ng Diyos. Alam niyo, di ba? 1 John 3:1, especially the first part, "Behold what manner of love the Father has bestowed on us that we should be called the children of God." Wala na daw mas hihigit pa kundi tayo ay tawaging mga anak ng Diyos. Kaya hindi napakaliit na bagay na maging anak ng Diyos. Salamat sa Panginoon.
Third spiritual blessing is found in verse 6. Tinanggap daw kasi tayo ng Diyos. Sabi doon, to the praise of the glory of His grace by which He made us accepted in the Beloved. Literally, bestowed grace or favor upon us. Yun yun eh. Sa Filipino, ito ay sa kapurihan ng kaluwalhatian ng kanyang biyaya na kung saan tayo ay ginawa niyang katanggap-tanggap sa kanyang minamahal. Masagana yung biyaya ng Diyos na dahil sa Panginoong Jesucristo na siyang minamahal, tatanggapin tayo ng Diyos. What a great, great blessing. And the idea of this to make us accepted in the Beloved is to make us graceful, punong-puno ng biyaya, or favorable through Christ, the Beloved of God. Kaya, dahil tayo na kay Kristo, ang tingin ng Diyos sa atin ay parang ang tingin niya sa kanyang anak. Hindi na yung dati nating buhay na makasalanan, na kay Kristo na tayo, yun na yung bagong identity natin. Kaya sa Colossians sabi, put on the Lord Jesus Christ. Siya na yung may-ari sa buhay natin. Siya na ang ating pagkakakilanlan. At kapag tumingin siya sa atin ngayon, hindi na yung mga pagkakamali natin na nakikita niya, ang kanyang anak na nagbigay ng kanyang buhay para sa atin. Di ba napakalaking pribilehiyo nun? Na wala sa mga taong ayaw sa kanya. No wonder, pag humarap tayo sa ating Diyos, yun ang mahalaga. Sino tayo kay Kristo? Sana na-appreciate natin all the more yung ating relasyon sa Panginoon at ano ang kanyang mga pagpapalang binibigay sa atin bilang mga anak niya. And the fourth blessing is the redemption through His blood. Yung binasa natin kanina. Again, 1:7 of Ephesians, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins, according to the riches of His grace. Tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at pinatawad ang ating mga kasalanan. Ganoon kasagana ang kanyang kagandahang loob. Alam naman natin yung concept of redemption, yung pagtubos. Ito ay original idea kapag merong alipin, magbabayad ka ng ransom para siya ay mawala sa pagkaalipin. Tutubusin mo. O marahil, merong kinidnap, alam din natin yung concept, you would have to pay a ransom, papakawalan. At yun mismo, dahil tayo alipin ng kasalanan at nasa kapangyarihan ng kadiliman ng dyablo, ang Panginoong Jesucristo ang nagbayad para sa atin, yung pagkakautang na hindi natin kayang bayaran.
Diba? Kaya nga sabi, He paid a debt He did not owe because we cannot pay the debt that we owe. Siya ang nagbayad nung hindi naman niya pagkakautang dahil tayo ay may pagkakautang na hindi natin kayang bayaran. Kaya ang sagot ng Panginoong Jesucristo lang, wala nang iba eh. Ang kanyang buhay ang naging kapalit. Salamat sa Diyos. Pero nung tayo daw naging Kristiyano, hindi na tayo kagaya ng iba na walang pakialam sa Diyos. Dati ganun ang buhay natin eh. Kung hindi na tayo alipin ng dyablo at hindi na tayo alipin ng kadiliman, ngayon, anak na tayo ng Diyos, pero alipin naman tayo ng Diyos din. Hindi ibig sabihin nagsasarili ka na. Diba kasi maraming ganun. Parang may mga anak minsan, ay nako, ayoko na sa bahay. Kasi mga magulang ko eh, ayaw kong pagbigyan. Kala nila, pag nakawala na sila, malaya na sila. Ang di nila alam, marami palang panganib. Pag hindi pa sila handa, pwede silang mahulog. Hindi ang Kristiyano pinapakawalan para magsarili. Tayo ngayon ay mas maganda ang kalagayan dahil tayo ay anak ng Diyos at naglilingkod na tayo sa Diyos, hindi sa atin ito. Salamat sa Panginoon na tumubos sa atin mula sa kasalanan. Sa verse number 7, ang ikalimang pagpapala, ito naman kadugtong ng isa, ng una, yung katubusan, ito ang pagpapatawad sa kasalanan, the forgiveness of sins. Ito daw yung other side of the coin. Bakit? Nung binayaran ng Panginoong Jesucristo yung ating pagkakautang, dahil hindi natin kayang bayaran, nawala na yung ating pagkakautang dala ng kasalanan. Siya ang nagbayad nun. Totally forgiven. Totally paid. On the other hand, nung pinatawad niya tayo, tinanggal niya yung kabigatan na dala-dala ng kasalanan. Kaya ngayon malaya na tayo kay Kristo para maglingkod at sumunod sa Kanya. Hindi na tayo may kabigatan gaya ng isang alipin. Isipin niyo, pwedeng tinubos tayo ng Panginoon, pero kung di tayo binigyan ng panibagong kalikasan at hindi tayo pinatawad, babalik pa rin tayo doon sa dati. On the other hand, pwedeng pinatawad tayo, cancel lahat, pero kung di naman tayo tinubos, andoon pa rin tayo sa kalagayan. Pwedeng magsisimula ka lang zero, babalik ka pa rin doon sa dati. Pero yun, bagong pagkatao na kay Kristo. Napakasarap na isipin ang lahat ng ginawa ng Panginoon. May bago na tayong kalikasan. Meron pa bang kulang?
Ika-anim na spiritual na pagpapala ay yung kapahayagan ng Diyos. May ipinapahayag ang Diyos sa mga anak niya na hindi nalalaman ng mga walang pagkakilala sa Kanya. Ano yun? Sabi sa verse 8, which He made to abound toward us in all wisdom and prudence or understanding. Binibigyan niya tayo ngayon ng pagkaalam. Saan? Sabi sa verse 9, having made known to us the mystery of His will, according to His good pleasure, which He purposed in Himself. Yung kalooban ng Diyos na misteryo sa lahat, na walang pagkakilala. Ngayon, pinapahayag niya. Sapagkat na kay Kristo na tayo, ang Espiritu niya ay nasa atin at nasa atin ang kanyang mga salita. Nauunawaan natin yung ngayon yung dati na malabo. Sabi sa Filipino, pinasagana niya ang mga ito para sa atin sa lahat ng karunungan at kaalaman. Ginawa niya ito pagkatapos niyang ipaalam sa atin ang lahat ng hiwaga ng kanyang kalooban ayon sa kanyang mabuting kaluguran na nilayon niya sa kanyang sarili. Dahil lang mabuti ang Diyos. Siya ang nagtakda nito para malaman natin. Kaya palagi tayong humihingi sa Diyos, Lord, turuan niyo po ako. At sabi ng Panginoon, sa sino mang humihingi ng karunungan, ang Diyos ay mabuting magkaloob. Hindi siya madamot. Kaya kailangan natin magtiwala sa Diyos all of the time, to pray, to seek God's will, to study His Word, and to let the Holy Spirit speak to us. Tuturuan tayo ng Diyos. Hindi man lahat-lahat agad, unti-unti, tinuturuan niya tayo. Kaya may pag-asa yung mga bagong mananampalataya. Bagamat marami pa siguro mga bagay na hindi pa malinaw, unti-unti tinuturo ng Diyos. Ganun din, kahit matagal na tayo. We constantly want to learn. Salamat sa Diyos sa Kanya napakasaganang karunungan na ibinibigay sa atin. Kaya, hindi po pwede na dumating ang panahon na hindi na tayo humihingi sa Diyos ng kahit anong bagay. Palagi tayong umaasa sa Diyos, pero salamat sa masaganang pagkakaloob ng Diyos. And in verse 11, binabanggit ang ikapitong pagpapala sa ating spiritual. Ano yun? Yung ating mana. Sabi doon, in Him also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of Him who works all things according to the counsel of His will. Sa Kanya rin tayo ay nagkamit ng mana. Itinalaga niya tayo ng una pa ayon sa layunin niya na gumagawa ng lahat ng mga bagay ayon sa layunin ng kanyang kalooban. Gaano karami ba at ano ba ang kasama sa mana na inihahanda ng Diyos?
Mahirap sukatin. Kasi kung gaano napaka mabuti at napakayaman ng ating Diyos, hindi natin masusukat. Di ba yun mismo yung mensahe ng 1 Corinthians 2:9? Nakasulat daw kahit ang mga mata hindi pa nakita, ang mga tenga hindi pa narinig, at hindi pa pumapasok sa puso ng tao ang mga bagay na inihanda ng Diyos sa mga nagmamahal sa Kanya. Higit pa sa kaya natin isipin. Pero napakasagana ng mga pagpapala ng Diyos. Sana kung maintindihan lang natin, lahat ito binibigay ng Panginoon. At baka isipin naman natin, eh future pa yan eh. Alam niyo ang pinakamalaking pagpapala, bukod sa sakripisyo ng ating Panginoong Kristo, nasa atin ang banal na Espiritu ngayon. It is the sealing of the Holy Spirit in verse 13. In Him you also trusted after you heard the word of the truth, the gospel of your salvation, in whom also having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise. Ganun pala kahalaga na ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan ng Panginoong Jesucristo, sapagkat yun ang gagamitin ng Panginoon para mabuksan ang isip at puso ng mga tao sa katotohanan ng kanilang kalagayan bilang makasalanan at si Kristo na bilang tagapagligtas. At ang Espiritu ng Diyos ang gumagawa sa buhay natin at ng mga tao. Ano pa pagkakabanggit sa 14? Who is the guarantee? That's a term, earnest or down payment of our inheritance until the redemption of the purchased possession to the praise of His glory. Tuloy ko na rin sa Filipino. Sumampalataya rin kayo kay Kristo pagkarinig ninyo ng salita ng katotohanan, ang ebanghelyo ng inyong kaligtasan. Sa Kanya rin naman, pagkatapos ninyong sumampalataya, ay tinatakan kayo ng banal na Espiritu na ipinangako. Ang banal na Espiritu ang katiyakan ng ating mana hanggang sa pagtubos ng biniling pag-aari para sa kapurihan ng kanyang kaluwalhatian. Dahil nasa atin ang Espiritu ng Diyos, alam natin kasama natin ang Diyos palagi. Hindi niya na tayo iwan. Gagabayan niya tayo sa bawat desisyon, sa bawat paglakad, sa pagtuturo sa atin ng mga katotohanan ng salita ng Diyos para makilala natin ang Diyos. At kapag tayo nagkakamali, may magpapaalala, magtutuwid sa atin.
At siya daw ang patunay na tutuparin ng Diyos lahat ng kanyang mga ipinangako na mga spiritual na mga pagpapala. Kaya makita po natin, mga kapatid, hindi simpleng usapin pinag-uusapan natin pag pinag-usapan ang katubusan ng ating Panginoong Kristo. Napakaraming mga pagpapalang spiritual na nakapaloob. At sana lalong hikayatin tayo ng Diyos. Bigyan tayo ng ganoong pagnanais para lalo siyang mapapurihan, malugod at gamitin natin ang anupaman na kanyang pinagkakaloob sa atin para sa kadakilaan ng kanyang pangalan. May God bless His word in our hearts.